Hindi anya dapat masangkot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bagaman naniniwala si Congressman Defensor sa posibilidad na makakaapekto ang pahayag na ito sa impeachment, malinaw na hindi pinanghimasukan ni PBBM ang proseso batay sa kanyang naging pahayag.
So while it will have an effect on the impeachment, it's good to hear that he will not be involved so that all parties will not be judged by any undue interference from any department.
Ayon sa senador, magkasalungat ang sinasabi ng Senate Rules at Impeachment Rules kaugnay ng impeachment trial. Ayon sa Senate Rules, tapos na ang mga business sa pag-adjourn ng Congress habang sinasabi naman ng impeachment rules na dapat tapusin ang trial kapag nasimulan na. Dahil dito, hindi siya magugulat kung may magtutungo sa Korte Suprema upang linawin ang issue. Giit niya, dapat maging patas ang mga senador sa paglilitis at kailangan pag-aralan ng mga bagong halal ang proseso pagpasok ng bagong Kongreso.
Ang problema, June 30 tapos.
Kaya nga.
So those are the two conflicting rules.
Oo, yeah.
Ano? And the impeachment rules emanate from the Senate rules, which the Senate rules emanate from the Constitution.
Oo.
Giit ng COMELEC, walang sapat na batayan ang petisyon at hindi sumunod sa procedural rules dahil sa hindi paglalagay ng Certificate of Candidacy o COC ng mga inirereklamo. Kinwestiyon ng petitioner ang pagiging natural-born Filipino ng mga Tulfo at ang umano'y political dynasty. Ngunit ayon sa COMELEC, hindi maaaring ipatupad ang pagbabawal sa political dynasty dahil wala pang enabling law mula sa Kongreso para dito.
Ayon sa abogado nito na si Attorney Ferdinand Topacio, naghain ang kasama niyang abogado sa Timor-Leste kahapon ng petition for habeas corpus sa korte doon. Layo ng petisyon na atasan ng umaresto na ilitaw ang dating mambabatas at ipaliwanag bakit ito dinakip. Ayon sa anak ni Teves na si Axel Teves, walang naipakitang dokumento o warrant of arrest at pwersahang dinala ang kanyang ama mula sa tinutuluyan nito.
Kung igagrant po yung writ, dadalhin po sa hukuman si Ginoong Teves at doon po ay kailangang makumbinsi ng mga authorities na umaresto kay Ginoong Teves kung bakit siya inaresto. What is the basis for his detention? At kung siya ay ide-deport, what will be the basis for his deportation?
Hunyo. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, natukoy na ng Department of Labor and Employment ang mga benepisyaryo nito mula sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Aabot ng nasa 120,000 na mga minimum wage earners ang inaasahang makikinabang sa pagpapalawig ng programa. 10 kilo ng bigas ang maaaring ma-avail ng mga minimum wage earners kada buwan. Pinag-aaralan pa rin ng ahensya kung ilalagay sa mga Kadiwa stalls ang bigas na mabibili ng minimum wage earner o mismong dadalhin na sa kani-kanilang kumpanya.
Kasi nga alam na natin kung sino-sino yon sa mga kumpanya. So, mas madali na, pwedeng yung kumpanya na kumuha sa FTI o sa NFA, dadalhin doon sa opisina nila para i-distribute, di ba? So, actually, mas madali itong scheme na to para sa amin, the way we see it.
Ayon kay NCRPO Director Police Major General Anthony Aberin, ang 10 pulis ay pinaalis na niya sa pwesto, subalit naghihintay pa sila ng approval mula sa Commission on Elections. Bukod sa 10 pulis, mayroon din anyang mga patrolman at korporal na papanagutin matapos na mahuling gumagamit ang telepono habang nagpapatrolya. 18 naman ang mga pulis ang absuelto matapos na maidepensa kung bakit umalis sila sa kani-kanilang pwestong binabantayan.
Ipinasilip ng kapwa Israeli at Palestinian media ang mga video na nagpapakita ng pagdagsa ng libo-libong lalaki, babae at bata sa compound ng Gaza Humanitarian Foundation o GHF na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Rafah. Inilarawan ng mga nakasaksi ang tagpo bilang isang magulong pangyayari na nagtulak sa mga sundalong Israeli na magpaputok ng warning shots upang maibalik ang kaayusan sa pamamahagi ng ayuda. Dahil dito, ipinahayag ng United Nations ang kanilang pagkadismaya sa mga lumabas na video mula sa Rafah. Binigyang diin nila na mayroon na silang detalyadong plano upang maihatid ang sapat na tulong sa 2.1 milyong katao na labis na nangangailangan. Sa kabilang banda, tahasang nagbabala ang grupong Hamas sa mga Palestino na huwag makipagtulungan sa sistema ng GHF. Gayunman, iginait ng Israel na kinakailangan ng isang alternatibong paraan sa kasalukuyang sistema ng pamamahagi upang maiwasan umano ang pagnanakaw ng ayuda ng grupong Hamas, isang bagay na mariing itinanggi ng Hamas. Kaugnay nito, tinatayang halos 500,000 tao ang nanganganib na maharap sa matinding pagkagutom sa mga susunod na buwan.
Dati nang nangako si US President Donald Trump ng mabilis na tatapusin ang digmaan sa Ukraine, ngunit binago niya ang kanyang pananaw matapos batikusin si Vladimir Putin sa isang post sa Truth Social ngayong linggo. Ang komento ay dumating kasabay ng isa sa pinakamalalakas na opensiba ng Russia gamit ang drone at missile. Ayon sa mga opisyal, naharang ng Russia ang higit sa 100 Ukrainian drone, kabilang ang ilan na tumarget sa Moscow. Tugon ng Kremlin sa pamamagitan ni Dmitry Peskov na pinahahalagahan nila ang pagsisikap ni Trump na makamit ang kapayapaan. Ngunit binigyang diin na maraming komplikadong isyu pa ang kailangang lutasin bago magkaroon ng kasunduan.
Matatandaan nakaranas na rumaragas ang pagbaha ang Sorsogon City sa mga nakaraang sama ng panahon. Bunsod nito, humiling ang lokal na pamahalaan ng Sorsogon sa Department of Public Works and Highways o DPWH na magkaroon ng bitan o flood mitigation structure sa area ng waterway na prone sa overflow sa tuwing may panahon ng pagbagyo o period ng mahabang pag-ulan. Mahalaga ang flood control project sa mga residente upang maproteksyonan ang mga naninirahan sa coastal barangay sa posibleng pagguho ng lupa, maging sa malakas na hampas ng alon sa dalampasigan ng Pinakulan Island sa Sorsogon City. Agad naman tinugunan at naglaan ang ahensya ng nasa 134.13 milyong pisong halaga para sa paglalagay ng flood control sa ilalim ng General Appropriations Act o GAA 2024.
Sa tatlong specimen na ipinadala nila sa Research Institute for Tropical Medicine, isa ang positibo sa Mpox. Naka-isolate na ang 9 na close contact nito.
Ang pasyente wala sang travel history, currently on home isolation, kag padayon ang pag-ayo. Ang mga close contact sini naka-isolate man, kag based sa aton monitoring, wala sa gihapon nakitaan sa mga sintomas sang Mpox.
Wala rin travel history ang isang kaso ng Mpox sa Iloilo City ayon sa City Health Office. Ang naturang pasyente ay nasa stable condition na rin. Apat pang suspected cases sa lungsod ang under monitoring. Naka-isolate na ang 5 individual habang nagsasagawa na ng contact tracing ang LGU.
Asahan na umano na magiging madalas ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ito ay tinatawag na volcanic eruptions. Ang volcanic eruptions ay bunsod ng mabagal na pag-akyat ng magma na nasa ilalim ng bulkan. Sa bawat pagsabog, may naiipong volcanic gas sa loob ng bulkan kaya nagkakaroon ng panakanakang explosion. Ito ang mga nangyayari kapag ang bulkan ay papalapit na sa kanyang major eruptions. Namataan din ng PHIVOLCS ang mga bagong latag na pyroclastic density current sa loob ng 1 kilometer danger zone. Ito naman ang sanhi ng lahar flow sa La Castellana noong Sabado. 2022 nagsimula ang pamamaga ng Bulkang Kanlaon at nang pumutok ito noong June 3, patuloy na tumataas ang ibinubuga nitong sulfur dioxide. Ayon pa sa PHIVOLCS, dahan-dahan ang pamamaga ng Mount Kanlaon kaya hindi pa malaman kung kailan ito sasabog ng matindi.